Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po lalong-lalo na sa ating Panginoon. Ako nga po pala si John Robbie Medina at ngayong araw po, February 24, 2025, araw ng Lunes, ay samahan po ninyo akong pag-aralan at unawain ang mga salita ng ating Panginoon. Ang pamagat po ng ating devotion ngayong araw ay ano ang isang dahilan bakit dapat magtiwala sa Diyos? Cosmological Argument. At ang paksa po natin ay magmumula sa Nehemiah chapter 9 verse 6. Sinasabi po rito, "You alone are the Lord. You made the heavens, even the highest heavens, and all their starry host, the earth and all that is on it, the seas and all that is in them. You give life to everything, and the multitudes of heaven worship you." O sa Tagalog naman po, Ikaw ang Panginoon, ikaw lamang, ikaw ang lumikha ng langit, ng langit ng mga langit, pati ng lahat na natatanaw roon, ng lupa at ng lahat ng bagay na nangaroon, ng mga dagat at ng lahat ng nangaroon, at iyong pinamalaging lahat at ang hukbo ng langit ay sumasamba sa iyo. At mapunta naman po tayo sa ating katuruan ngayong araw. Unang-una dyan ay God exists outside of time, space, and matter. Sa ikalawa, God is the source of all existence. Lahat ng bagay na naririto sa sanlibutan, lahat ng bagay na nandito sa mundo, o maging sa labas ng sa kalawakan, or basta lahat ng mga bagay na nasa sanlibutan ay walang iba kundi galing lahat yan sa ating Panginoon. Walang taong nagmay-ari niyan, bagkus ang ating Panginoon lamang. Siya ang nagbigay sa atin ng lahat ng mga material na bagay na nandito sa mundo. Lahat ng nag-i-exist. At ikahuli, God is an all-powerful and eternal God. Alam naman natin lahat kung gaano kamakapangyarihan ang ating Panginoong At para naman po sa ating applications ngayong araw, unang-una, wait for God's perfect timing. Maaring hindi ibigay muna ng ating Panginoon yung mga hinihiling natin dahil alam niyang may mas better pang nakalaan para sa atin. May mas better pa siyang inilaan para sa atin. Kumbaga, sabi nga, di ba, yes, ang sagot lang ng Panginoon ay yes, oo, ibibigay ko sa iyan. Maaari din namang hindi. Dahil hindi dahil may mas maganda akong nakalaan para sa iyo. Sa ikalawa naman, present your request to God. Yun nga, sa pamamagitan ng panalangin, pwede tayong humiling sa ating Panginoon. Pwede natin siyang kausapin, pwede natin siyang kausapin na parang kaibigan. Huwag tayong mag-hesitate na hingin sa ating Panginoon dahil siya lang naman ang tanging makakapagbigay sa atin ng kung anong kailangan natin. At ikauli, trust God with all your heart. Maging genuine tayo sa pananampalataya sa atin ng ating Panginoon. Mapamay nakakakita na kasi alam ng Diyos kung sino talaga yung tunay na nananampalataya sa Kanya. Hindi natin siya mamamak, mapepeke. Alam ng Diyos lahat kung anong laman ng puso natin. At para tapusin po ang ating devotion ngayong araw, samahan niyo po ako sa isang maiksing panalangin. Heavenly Father, You are my eternal and all-powerful God. You are beyond time, space, and matter. You created the vastness of the universe, and yet you care for a small creature like me. Thank you for being the source of all life and for holding everything in your hands. Help me to trust your perfect timing even when I don't understand. Teach me to bring my needs before you with confidence, knowing that you hear me. Strengthen my heart to wait patiently and to trust you fully. Fill me with peace, knowing that you are in control. I surrender my worries and plans to you. In Jesus' name, Amen. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Naway may napulot po kayong aral at maisabuhay po natin ito. Salamat po sa ating Panginoon at salamat po sa taong kanyang kinasangkapan upang magbahagi ng kanyang salita na si Pastor Russell Ocampo. Yun lamang po. Muli, maraming salamat po. God bless us all.